Dali. Oh, mababangga ka. Hawak ka lang.
Yes po, mga ka-coiners, isang magandang magandang araw po.
Hawak ka lang.
Mahilig din po ba ang inyong mga apo, mga anak sa mga rides, sa mga mall?
Hawak ka lang, ayan o. <laughs> Hawak ka lang.
Alam po ba ninyo na ang apo ko po ay hindi po yan matutulog hanggat hindi po siya nakakapag-ride?
Oh, dito na siya sa Jurassic World.
Eh dahil napaka-busy po ni mami niya, ni daddy niya, ayan po, at may naisip po silang paraan para hindi po ito mag-iiyak at magyaya na naman sa mall.
Galing. Ay, dami.
Ayan po.
Galing.
Ayan, at akala po niya eh, <laughs> nakasakay na nga siya sa ride. At ang sistipan nito, kapag sinisingil siya ng token, ayaw niyang magbayad.
<laughs> Hawak ka, baby. Malalaglag ka.
<laughs> Ayan po, at feel na feel po ng ating apo na parang nakasakay nga po siya sa rides.
Kunin ka ng dinosaur. Hawak lang.
Parang nasa mall na nga din siya.
Naubusan ka na ng gas. Bayad mo muna.
<laughs> So ayan po mga ka-coiners, yung naisip na paraan ni mami niya para hindi po maistorbo sa pagtatrabaho.
Kuha ka muna ng token. Bigay ka muna token kay mami. Naubusan ka na ng gas. Dali. Bayad ka muna. Bala ka, hindi aandar yan pag di ka nagbayad. Kahit pindot mo pa yan.
Kasi ayun, papindot-pindot pa siya, akala niya mapapaandar niya yung rides.
Hindi ka nagbayad. O, bayad muna. Bayad muna token. Mautak ka na yan.
Dahil nga kagaya yung sa mall, may pinipindot.
Wala nang gas. Isa lang. Isa lang bayad token.
So yan lang po mga ka-coiners at for contents only.
Wala nang gas. O, paano aakyat? Walang gas.
Muli po, maraming maraming salamat sa laging sumusubaybay sa aking mga content.
Ay, marutak.
Kahit hindi na po ito patungkol sa mga barya.
Bayad ka muna.
At sa mga bago pong subscribers, muli po, maraming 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 salamat po.